Kwento lang, sir, tuloy mo.
Sir, uh, at around uh, eight fifteen, naka-receive po kami sa investigation section ng call from the operation center na meron nga daw pong nangyaring insidente sa Building fourteen. At around eight twenty, uh, apat po kaming investigador na dumating sa Building fourteen. Pero hindi na po namin inabutan doon si J B Sebastian, Peter Co, at si Tony Co, at si Vicente C. Uh, naitakbo na po sila sa ospital. Pagdating po namin doon, uh, una naming nakita sa pintuan po ng mess hall ay may bakas na po ng mga dugo. Hanggang po sa kubol ni Tony Co at hanggang sa C R ay meron din pong mga bakas ng dugo. Sa ibabaw po ng, lame, ng uh, higaan ng uh, kama ni Tony Co ay nandun po ang isang bali na ice pick. At ang mga kumot po at ang ibabaw ng kama ay may mga bahid ng dugo. Pagkatapos po namin sa Building fourteen ay dumiretso po kami sa M C M, sa Medical Center Muntinlupa. At doon ko po nakausap si J B Sebastian at si Peter Co. Uh, sa initial interview ko po kay J B Sebastian, sinabi niya po na ang sumaksak sa kanya mula sa likod ay si Tomas Dunina, Duninya. Or, at habang po, uh, bago po ang pagkakasaksak na yon ni Tomas Duninya ay kausap po niya si Clarence Dongail sa mess hall po, habang si J B po ay nanonood ng T V. Uh, after po na bag, bago po ang pananaksak ni Tomas Dunina, dumating po si Peter Co uh, around seven thirty, dumating po si Peter Co kasama si Vicente C. At dumiretso po sila, pagkapasok sa mess hall ay dumiretso po sila sa kubol ni Tony Co. Sumunod po si Clarence Dongail kay Peter Co at Vicente C kung saan yung kubol ni Tony Co. Nang mawala na po yung si Peter, si Clarence at si Vicente, doon na po sinaksak ni Tomas Duninya si J B. Uh, nagpambuno po sila at nagtamo po si J B ng saksak sa kanang dibdib.
Ayon din po kay J B, habang sila po ay nagpambu- nagpapambuno ni Tomas Donina, ay naririnig niya po sa loob na sumisigaw yung mga Chinese inmates. Uh, parang nagmamakaawa, yun ang sabi niya sa initial interview niya. Uh, yun po yung version ni J B. Ito naman po yung version ni Peter Co. Uh, around seven thirty, pagkatapos niya pong mag-almusal, ay nakatanggap po siya ng, ng tawag, o tinawag lang po dahil gusto daw siyang makausap ni Clarence at pumunta siya sa mess hall. Ang sagot po ni Peter Co, ayokong pumuntang mag-isa. Sama ko si Enteng. He was referring to Vicente C. Uh, pag, kaya nung oras na yun, pumunta po sila agad, uh, silang dalawa, yun nga po, nagdire-diretso na sila sa, sa kubol po ni Tony Co. Ang sumaksak po, ayon kay Peter Co, ang sumaksak po sa kanya ay si Clarence Dongail. At may kasama po pong isa na Filipino inmate na hindi niya po pinangalanan. At siya rin po, uh, si Clarence Dongail rin po ang sinasabi ni Peter Co na sumaksak kay Vicente C at kay Tony Co.
Sir, yung uh, anggulo ng droga, dun po sa uh, post-crime investigation, meron po ba nakuha mga drug paraphernalia?
Nakuha ko lahat.
Uh, sa initial ano po namin, sa pagdating po namin doon as far as first responder, wala po ni anuman kaming nakuhang bagay na mag-uugnay sa droga.
So, will that dispute yung pong unang anggulo na nahuling nagpa-pot session po yung tatlo?
Again, ano, ah, hirap magbigay ng ah, conclusion now. And so far as yung testimonies, ang sinasabi lang, wala nakitang droga, pero kung ah, for us to have a conclusion kagad ah, what really happened, it will be premature kasi nga still undergoing investigation. We're just presenting to you the two views para naman di tayo mag-speculate na baka it's a political reason, ano. Ah, hintayin lang natin matapos. Ang sabi naman ng C I D G, once na magbigay ng go signal yung, yung doctor, within a week, lalabas na yung kanilang ah, full investigation. So the late the, the, the list will be uh, at least uh, next week daw.
Sir, of course, these people belong to different uh, gangs or, or groups, di ba?
Mm.
So may nakikita po ba kayong mga posibleng uh, eringan itong dalawang grupo na to?
Mm. Actually, uh, dalawang gang involved, ano? Uh, Commando tsaka B C J. Uh, J B being a member of Commando, uh, Clarence is a member of B C J.
And then uh, si uh, Peter Co, and then Vicente C is also a member of Commando. Si Tony Co, I believe, is a former uh, uh, commando ata, naging B C J na din. Si Antonio ata is a, a commando member, and uh, is a G I. So may tatlo yung nag-interplay dito, so mahirap i-speculate na baka uh, nagkampihan o nag, nag ano sila, kasi may ibang involved din eh na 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 ano na nag-iisa yung G I nga si ano si uh, yung sumaksak kay kay, kay J B, okay, si Tomas. Oh. Pero it could be one ano, pwedeng tingnan tingnan na anggulo yon kung ano.
Pero sir, what are the plans now? Kasi that may drug angle nga po tayo. Is it subject po ba to drug test yung mga...
Ah yes, of course, ano, uh, kausap ko lang si ano kanina si Superintendent Rabo. Ang sinabihan ko sa kanya para naman at least uh, fresh pa yung ano, yung uh, kung if ever there, there will be traces of uh, of shabu, dapat ay mag-undergo kagad ng drug test sa actually sa sa buong ano, sa lahat ng inmates sa Building fourteen, pero unahin niyo na yung mga mga nasa may ospital.
Sir, in as much as meron pong tatlong version lumalabas doon sa kay Peter Cone,
Actually, titignan mo parang hindi siya tatlong version eh. Uh, nagko-corroborate yung sinasabi ni J B tsaka ni Peter Co eh.
Peter ko, oh, so isa yun.
Uh, because uh, according to the investigation, uh, sa version ni, ni, ni Peter, he was invited by, by Clarence to, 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 to have a meeting doon sa uh, kubol ni ano ni, ni Tony Co. Pero ang sabi doon ni Peter Co, I don't want to go there alone, so sinama niya si Vicente. So sa version ni J B, ganun din eh. Uh, yung tatlo nasa loob na, as bigla raw pumasok si si Clarence doon sa, as soon as Peter and Vicente C arrived doon sa kubol ni Tony Co, si Clarence pumasok doon sa kubol. So from there, ayun na yung nangyaring stabbing incident. So kung makikita mo, halos pareho si, ano eh, si Peter Co. Ang talagang naiba lang talaga yung version ni Clarence.
Sir, with these conflicting versions, hindi ko kaya vital po ngayon yung uh, content ng C C T V ng Building fourteen?
Eh, yes, of course, ano, that, that's why, that's why, ano, at until this time, kaya, kaya kanina sinasabi ko lang, although di namin ilab, pwede ilabas at this time kasi nga still undergoing investigation.
Seven.
Uh, gusto din makita rin ng, ng C I D G, ibibigay rin namin sa C I D G yon. Uh, ang hirap lang kasi ilabas sa media ngayon yan, baka magkaroon ng iba't ibang uri ng, ano, ng, ng speculation, interpretation, everything. Let it be handled by a professional people na kaya mag, mag, ano, mag-analyze uh, ng C C T V footages.
Sir, I, I don't I, I don't mean to be pushy, sir, no. Baka naman pwedeng kahit part lang ng C C T V makita namin.
Mm.
Yung according doon sa mga version na sinabi na
Papakita lang siguro namin yung ano, uh, papakita lang muna natin siguro yung nakuha mga still pictures.
kahit hindi po full, yung ano, baka
Lang yung prove lang kung sino dun sa kanila yung nagsasabi ng totoo.
Ay nung eh, sir, ito, one week lang sinasabi ng C I D G. Let's wait for that, ha? Thank you, sir.
Sir, tas, tas sir, yung sa sinasabi naman na version ni J B na may sumaksak sa kanya sa likod, does it mean na siya talaga yung target?
Mahirap mag-speculate eh. Kasi pag ganun ang mga tanong natin, nag-speculate na tayo eh, no? Uh, di natin alam kung ano talaga what really happened. Uh, it could be uh, may usapan si Clarence following yung doc, following yung theory ni ano ni J B. Kung magdudo tayong conclusion dito, it could be an there must be an agreement between Clarence and uh, Thomas for that thing to happen. Pero at this time, ang hirap mag-speculate. Let it be handled by professional uh, investigators. Ano?
Pero sino yung unang sinaksak?
Wala malinaw. Wala malinaw. Kasi ang sabi ni uh, nung ano ni uh, J B, as soon as Peter Co and uh, Vicente C arrived sa kubol ni Tony Co, parang at it appears na may simultaneous na lumabas si Thomas para sinaksak si J B. Parang ganon. So we're, we're looking into, uh, because of the testimony, ang mga nagli- nagli-lead sa amin is to look into the, the three possible ano, uh, deadly weapons. Kasi apparently, lumalabas sa kwento, tatlo. Tatlo yung uh, assailant. So definitely, there must be three, uh, three deadly weapons here. Ano? Hindi po pwedeng isa lang na nakita doon on top of the bed ni Tony Co.
Sir, clarification lang, sino-sino yung mga nanaksak?
Ayon sa kwento, sir.
Sino-sino yung mga
Uh, inmate Tomas Donina, inmate Edgar Cinco, at inmate Clarence Dongail.
Yung sina Peter ko, wala sila, sir. Wala sila laban.
Uh, still in investigation po.
Hindi sila lumaban. Pero ang sa ngayon, sir, ang malinaw, yung tatlo yung nanaksak.
Ang malinaw po na ayon sa kwento ni J B at ni Peter Co, si Dongail, si Clarence, Clarence Dongail at saka si Thomas Donina ang may hawak na deadly weapon.
Donina.
Pero sir, sa C C T V, malinaw ho ba na makikita yung pong sinasabi ho nung sa version nung pong uh, J B?
Uh, as of now po, hindi pa rin po namin napapanood yung C C T V.
Actually, we're waiting for that uh, doon sa ano, sa director's quarter. Kanya lang medyo ba mainip na kayo, kaya nagpunta na kami dito. Kaya di rin namin nakita pa yung C C T V pa rin. Pero meron, meron, meron. Meron, meron.
Parang doon ho kasi natin makikita, sir, di ba, sa C C T V na hindi ho natin maano po ngayon.
Of course, of course, uh, of course, of course, ano, uh, of course, uh, oo, uh,
So siguro pakita na lang ho natin, sir, mga picture para may habol namin sa alas tres ho kasi.
uh. Sige, ba pwedeng, pwede i-play na yung ano, yung hindi may kanyang cooperate.
Sir.
Sir?
Apparently sila.
Si Tomas, Clarence, sila ang sumugod sa kubol.
Tomas Donina. Sila.
As a group sila.
Ah, bali yung dalawa. Luma- lumalabas na si Edgar Cinco at si Clarence ang sumugod sa tatlong Intsik. Si J B, solo lang siya ni... Kasi malaking tao rin to si Tomas Donina. Dati itong Philippine Navy.
Ah, ngayon, ang uh, actions to be taken, o some, some of which are already undertaken, ano, yung magbibigay ng security of course,
J B. Sa likod. Hindi alam ni... Ay, yung sa kanya, sa salaysay niya, hindi niya alam kasi nanonood siyang T V.
sa hospital.
Bigla na lang siyang...
And then, wala naman total lockdown sa buong N B P except sa Building fourteen. And then, naka-full alert yung N B P. Ah, kasi nga, kung may mga gangs na involved dito, baka magkaroon ng uh, spillover sa ibang mga, ano, ibang security prevention like sa medium or sa minimum.
Hindi, hindi. Ano lang, Clarence, Clarence Dongailo tsaka si Edgar Cinco ang
Sir, by lockdown, ibig sabihin, yun lang yung area na hindi pwedeng mag-bumisita, walang...
Wala, wala access. Wala access. Yung Building fourteen lang ang may total lockdown.
Okay. Pero pwede, sa, pwede pa bumisita sa ibang...
Sa iba, yes, yes, yes. Uh, uh, although naka full alert yung ano, yung N B P sa buong uh, N B P facilities.
Sir, is there, um, are you also investigating kung paano nakapasok yung mga contraband items na yun? Paano nagkaroon ng ice pick and other paraphernalia?
Ewan ko kung nandito kayo kahapon, ano, nung in- install namin yung jammer, may mga pin- pinakita kami yung sa may mga pinakita mga gamit na kung saan tinatago nila yung mga prohibited items. So it it, it looks like na talaga mayroon pa talaga mga nakabaon pre, on a previous engagement doon sa loob ng mga facilities. Baka nakabaon sa ano sa lupa. Kasi kung nandun kayo sa hearing ng Congress, if you're aware of that, ang uh, mga nakukuha ng S A P ay naka ano talaga yung mga prohibited items nasa loob ng mga sink, sa ilalim, sa mga laboratory, sa mga bowl, so talagang underneath. So it it may happen na talaga meron pa talaga na, but then the S A P is guaranteeing us na talagang wala na nakakapasok. But then ang kaya ang ginagawa ng operation ngayon, surgical na. Ah, talaga iniisa-isa na lang talaga. Oh.
After the incident, sir, meron bang galugad na nangyari ngayon sa Building fourteen today?
Sa ngayon, ah, wala except that yung mga yung pumasok yung S A C dun sa in sa sa scene of the incident, sinabihan nila mag dumapa yung mga ah, inmates involved, and then ito yung mga ano whatever weapons that they have. So ang lumabas para mga five ah, bladed weapons yung itinapon nila na nasa ano nasa custody ng mga ating investigating unit.
Yung sinasabing mga one minute lang yung uh, riot kanina.
Build, Building fourteen, folder, folder ng Building fourteen.
Parang ganun lang kabilis eh. Actually, ano, mabilis, mabilis, mabilis.
Mabilis, mabilis.
Oo.
Kasi mabilis din yung ano, yung uh, responde ng S A P. Uh, according to Colonel, uh, one colonel, no, at the operation center, Nung napansin nila na nagkaroon ng commotion, rumesponde kaagad sila kaya mabilis yung ano, ah, yung naging ah, pagkilos.
Kasi
Kaya nasawata kaagad at nadala sa ospital, no?
Walang ibang pantong, sir, kanina kaya damay yung pito lang, yung pito lang yung
Ay, hindi, yun nga, kaya nga iniimbestigahan natin, no? We're conducting a, uh, at least a deeper investigation on the matter.
Usec, lumalabas po doon sa uh, pangyayari. Sa, kayo na po mismo nagsabi po, mabilis po yung mga pangyayari. Ano ho?
Mm-hmm.
Uh, do you have reasons to believe that this was pre-planned, na hindi po siya spur of, spur of the moment po siya? Paano po? Ang, ang basa po ninyo?
Ang hirap mag-speculate eh. Kasi kung titingnan mo yung testimony ni ano, yung sinasabi ng version ni J B, apparently, kung ako tatanungin mo personally, parang it is a pre-planned operation. Kasi nung in-invite ni, uh, ni Clarence yung dalawa to have a meeting, pagpasok daw sa may kubol ni Tonico, lumabas si Thomas. And then from there, sinaksak si J B. Kung yun ang paniniwalaan natin version, it looks like a pre-planned. Pero sabi ko nga, ah, hirap magbigay ng, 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 ng final word on that. Kasi nga, still undergoing the uh, investigation.
And also, sir, uh, to Investigator Alfonso, yung kwento po ni J B Sebastian na sumaksak po sa kanya daw itong si Tomas Dueñas. Um, yung, nauna po yun bago niya narinig yung sigawan sa loob ng kwarto ng mga Chinese.
Ano na yun?
Hindi.
Okay na.
Nauna po yung mga Chinese. Paano po yun?
Uh, ayon kay J B, habang sinaksak ni Donina, Doninya si J B sa likod, naririnig na niya na sumisigaw yung mga Chinese sa loob na maawa ka, maawa ka.
Inaano lang yung speaker na.
Yun lang yung uh, nabanggit ni J B na naririnig niya sumisigaw.
Nauna po niya narinig yung maawa ka.
No, simultaneous yun. Pagkasaksak, naririnig na niya. Sinasaksak, nagpasaksak, naririnig niya.
So sa version po ni J B, dalawa po yung venue ng attack sa kanya, sa area niya, doon sa common area at doon sa kwarto po ni Tonico, yung kubo ni Tonico.
Mm. Sa ni Tony ko. Ah.
Okay na yung ano, yung... Pwede na. Sige, i-play na natin para ano. Siguro patayin niyo ano, ilaw. Bawasan natin.
Bawasan natin yung ilaw.
Tanggalin natin to.
Sino po yung magde-describe nito, sir? Sino magde-describe? Kayo na po. Thank you, sir.
Dapat natin tanggalin to. Yung ano. Saan? Ay, yun pala. Ayun.
P G one. Prison Guard one.
Ilaw pa, patayin niyo pa ilaw.
Investigator. N B P investigator.
Sige, salita ka lang.
Ah, paano? Pabalik ng isa. Etong nakikita nyong may mga kumot na takip, yan yung mismong sinasabing kubol ni Tony Co. Ganyan na lang yung itsura niya. Tabing lang siya ng kumot. Sa likod niya mga kumot, nandun yung kama. Next. Ayan yung uh, kama ni Tony Co. So, visible pa yung ice pick na bali dun sa may ibabaw, sa may uh, kwarto pa rin dyan ni Tony Co. And yung kama, then nandito sa may left side, yun yung alleged ano, weapon.
Sir, yun po. Pwede ba natin balikan yun? Ano po yun, sir?
Okay, balik.
Yung powdery substance, ano po?
Uh, ano yan, galing yan doon sa garapon, uh, maybe hindi namin, no, uh, white, asukal lang, asukal siya or uh, arena kasi ginagamit lang sa pagluluto. Ayan pa rin, kama pa rin. Ayan yung alleged weapon na ginamit ni Clarence.
May hangin, may, may, ano, may
Ayan po yung ano, uh, bloodstain na sa C R. Nakita namin sa C R. Sa pintuan, uh, bloodstains na yun. Doon po sa dulong kaliwa, doon po yung kubol ni Edgar Cinco, isa sa suspected assailant natin. Blood splatter po sa ilalim ng ano, sa may tabing kama ni Tony Co. Ito pong sulat niyan, hindi ko po ma kung Latin or any. Uh, nakasulat po yan all over the uh, kubol ni Edgar Cinco.
ten, opera, Rotas.
Ayan, makikita nyo may nakasulat pa rin dun sa tabi ng uh, shelves, Edgar Cinco's Kubol. Sa ano po yung bloodstain na yan, sa kumot dun sa may pintuan ng ano, dun sa may pagpasok mo sa kubol ni Pete Tonico. Uh, different angle nung ano. Uh, yan po, uh, lifting of evidence. Yan po, kubol po yan ni inmate Rubenchu. Uh, yan po, abandon dati po yan kaila uh, inmate Pacho. Kay Edgar Cinco pa rin po. Uh, pakibalik naman. Pakibalik. Si inmate Clarence Dongail po yan. Uh, yan po yung sugat ni Clarence. Uh, inmate Clarence Dongail. Bali, lower extremities lang po yung mga uh, wounds niya. Yung sa hita, ayon dat, uh, ayon kay Clarence, uh, saksak ng ice pick. Uh, hands of inmate Dongail. Inmate Dongail pa rin po yan. Ito yung mga deadly weapons na tinurn over sa amin ng Special Action Force. Uh, Yan po yung harapan ng sinasabing mess hall. Yan yung common area nila, common kitchen, dining area nila. Diyan po nanonood ng T V si Jaybee Sebastian. Mapapansin nyo, yung katapat na pinto, dito dyan sa may main entrance, may katapat pong pinto yan. Yung pinto na yon, pagpasok nyo ron, nandun na agad sa kanan yung kay Tony Co.
Wala na. Okay na. Happy.
Sir, yung kaka- kaso na lang po. Kaso.
Kaso?
Sino yung, sa dami nung version, sino yung kakasuhan po natin, sir, dun sa mga ano po natin? At, or, at ano po yung kakaso natin sa kanila?
After the inve- siguro, uh, after, after the investigation yan.
Sandali lang po, sir. Sandali lang. Sandali lang. Ah. Itatransform lang yung ano.
Ah, sige.